Kamusta mga tol? Lolo LeBron is back! Ang gaganda ng paso ni Lolo LeBron eh, no? Panalo pa yung Lakers! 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 Abay, try na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game, first quarter. First five kagad si Lolo LeBron, mga tol, ha? Eto, binigay nila ngayon sa high post kay Rukawa. Tinatauhan ni Alas, tingnan nyo, oh. Hindi man lang tinaasan ng kamay, eh, no? Tiniraan tuloy siya, patay ka dyan. Pero lumamang kagad ng Utah Jazz, mga tol, ha? Paano ba naman? Puro three points ang binitawan, eh. Nag-rotate si Lolo LeBron sa ilalim. Kaya yun, sa corner na lang tuloy kinikot. Back to back three points pa, ang binitawan niya si S B, ha? Four three, patay ka dyan. Ang ganda na simula ng Utah Jazz eh, no? Ang sagwa naman kasi talaga ng depensa ng Lakers, eh, no? Wala ka kwenta-kwenta talaga yung depensa ni Papa Luka. Iniwanan lang siya eh. Nalibito si Alas, nakabuelo, dak-dak. At tapos itong si Lolo LeBron mga tol, hindi talaga masyado tumitira dito ha. Papasa-pasa lang yung ginagawa ni Lolo LeBron eh. Kaya sa ganyan, di ba? Dapat yan talaga mapasahan si Ayton kasi magaling siya sa ganyang range eh. Tinira ng uh, assist na nga ni Lolo LeBron yan. Ah, ito si Papa Luka naman to, nag-isolation, walang tumutulong eh, no? Sinabihan ni Nowitzki, one-legged by the way ang ginawa. Shoot! Ay! Pero ayun, lamang pa rin ng sampu ang Utah Jazz mga tol kasi pumapasok talaga yung mga tira nila sa three points eh. Ayan, nag-rotate ang depensa ng Lakers. Medyo mabagal nga lang yung nag-rotate sa corner pero pogi naman. Ayan, portre, patay ka dyan. Ah, ito si Papa Luka naman to, pogi yan eh, oh. Nag-aaba ng bola, switching ang ginawa ng Utah Jazz. Pero biglang kinabig ng Papa Luka, ang galing oh. Nakalusot na nga siya, tapos biglang inali-op, dak-dak. Ayun, naibaba tuloy ng Lakers sa anim na lang ang lamang ha. Eh si Papa Luka, binabatay ni slow-mo oh. Gumamit ng turbo si Papa Luka, kala mo mabilis eh. Parehas lang naman silang dalawa na slow motion. Ayan, lume, ah, patay ka dyan. Ah, ito, naka-fast break naman ang Lakers dito ha. Tingnan niyo si Lolo LeBron mga tol, no? Parang hindi galing sa sakit eh, no? Lo, baka mabinat ka, dahan-dahan lang muna. Eh, pinasa tuloy palabas kay Saudi Arabia. Portre, assist na ka ni Lolo LeBron yan. Pero ayun, limang turnovers agad ang ginawa ng Lakers sa first quarter ha. Ito yung isa, tinan mo, sinalya ni Papa Luka, tumawag ng referee na foul. Akala mo, por, hindi ka pogi, hindi kita pipituhan, ha? Pesi foul ka dyan. Samantalang yung Utah Jazz, maganda talaga yung laro sa first quarter eh, no? Nag-switching ang Lakers sa corner, pero nagkalituan eh, oh. Dalawa tuloy yung naging bantay. Eh, nalibre tuloy si Mang Kanor eh, oh. Nagro-rotate pa kasi bisa ng tropa ni Eugene, pero wala pa rin, tinira pa rin, portre, patay. At panira talaga sa laro ng Lakers yung turnovers. Eh, tinan mo, turnovers na naman ni Papa Luka eh, oh. Naka-fast break tuloy yung Utah Jazz. Ayan, ang tamad pababa ng ibang Lakers, tuloy-tuloy, layup yan. Ayan, natapos tuloy yung first quarter, thirty-six twenty-seven, lamang ang thirty-six. Hoy, like mo hayop ka ha. Panalo yung Lakers natin, tapos talo yung Warriors, hindi ka pa rin magla-like. Mag-like ka na! Ah, second quarter, upo muna si Papa Luka, kaya yan, naiwanan ngayon si Lolo LeBron sa loob ha. Kaya pick and roll, pasa kay Saudi Arabia, nakapeki ng pasa, sumalaksak, tuloy-tuloy, wala yan. Pero naput ba naman ni Ayton, nice naman. Oh, ito si Lolo LeBron naman ngayon tumatao kay Lauri Markkanen ha. Na-anticipate niya, ipapasa sa corner eh, oh. Kaso lang, naiwanan naman kagad siya eh. Tumulong pa nga si Baby Backlips, tinalunan lang, ang laki eh, no? Basket, may kasama pang foul. Pero gumanda na yung laro ng Lakers second quarter ha. Lahat ng ipinasok nila, gumawa talaga lahat eh. Pasa ni Lolo LeBron, umatake, pero nakabang kagad yung depensa eh. Kaya ginawa, kinikot na lang kay Baby Back Ribs, inatake yung close at tapos ginulangan si Lauri Markkanen. Ayan no, tsaka niya itinira, patay ka dyan.
Sunod-sunod talaga yung shoot ni Baby Backlips mga tol eh, no? Kaya siya naman ngayon nagbababa ng bola. Nasa corner na si Lolo LeBron dito ha. Horse position yan mga tol, tingnan mo oh. Hinadop sa kanya tapos sa iba dumaan. Ang galing! Nakasalaksak, nagulang na naman. Basket, may kasama pang foul. Nakaka-momentum na ang Lakers mga tol ha. Pasa kay Baby Back Ribs tapos off the ball screen para kay Lolo LeBron. Ayan no, nakakita ang bakal, nalibre si Lolo LeBron, tinira na, portre, patay, nice low. Pero nagustuhan ko yung laro ni Lolo LeBron dito kasi kahit hindi siya masyado umaatake, magaganda talaga yung ginawang pasa niya eh, no? Pumoste siya rito, nakita kagad niya, ay, double team to ha. Ipinasa kagad ni Lolo LeBron, ayan no, ay alley-oop, dak dak! Okay, pasa, tingnan niyo, poste na naman si Lolo LeBron, di ba? Kasi maliit yung bumabantay sa kanya eh. Umaabang na tuloy yung depensa ng Utah dyan sa ilalim. Nakakita ng libre ka si Tatalino. Ang ganda, oh, ayan no? Libre yan, nice pass, lo, layup yan. Pero ito mga tol, si George ng Utah Jazz, ang galing din eh, no? eight straight points, ang binitawan niyang hayop na yan eh. Tingnan niyo ang kumpiyansa, ang taas. Bigla talaga umangat eh, oh, portre, patay ka dyan. Ayun, bumalik na naman tuloy sa onse, lamang ng Utah Jazz ha. Ang ganda kasi ng shooting talaga nila rito eh. Ang pogi ni Papa Luka, pero yung depensa niya, ang pangit talaga. S S B, portre, patay ka dyan, pogi. Tapos kanina pa to mga tol eh, no? Si Lolo LeBron, panay poste talaga ang ginagawa kanina pa eh. Eto, si Papa Luka naman yung pumoste ngayon ha. Binawian niya si S B A at tinira na, shoot! Ah! Basket! May kasama pang pogi. Take over mode na si Papa Luka mga tol eh, no? Nakakatawa yung depensa, tingnan niyo dito, oh. Pumeki lang ng pasa si Papa Luka. Nagpuntahan lahat sa loob yung depensa, iniwanan si Pogi sa labas eh. Eh, binalik tuloy sa kanya, tinira na kagad, portre, shoot! Ay! At ayun, ibinalik pa nga ng Lakers si Lolo LeBron sa loob ha. Aba, ibinigay kagad sa kanya ni Papa Luka. Mukhang two for one situation yung ginawa ni Lolo LeBron dito. Kaya ginawa niya, tinira niya kagad eh. No? Ayan, Lolo LeBron, portre, patay ka dyan, nice low. Kaya ayun, nakaisang tira pa nga ulit ang Lakers sa dulo ng second quarter. Trapping defense kay Papa Luka oh. Pero kay Baby Bakris yung pinasa. Ayan, nakita ang bakal, portre, basket, may kasama pang foul. Four point play pa nga, nice. Ayun, natapos tuloy yung second quarter, seventy-one sixty-six, apat na lang ang lamang. Taas third quarter, ang ganda na naman simula ng Utah Jazz eh, no? Yung depensa na naman ni Pogi, inaatake nila palagi eh. Nakabang naman kagad si Ayton, pero wala pa rin. Magaling talaga tong hype naman Kanor na to eh. Layup yan. Sunod-sunod na naman ang shoot ng Utah Jazz mga tol ha. Hindi na naman talaga makadepensa yung Lakers. At tinan mo, ang ganda ng cut oh. Sinabayan pa ni Lolo LeBron galing sa weak side, pero naka-reverse layup pa rin. Magaling tong hype na to. Nice naman. Pero buti na lang mga tol, uminit naman si Papa Luka sa third quarter ha. Ayan na naman yung paposte nila oh. Medyo kakaiba talaga yan kasi dati di ba ang Lakers galing palagi sa labas ang atake niya sila, di ba? Nakapeke na nga, eh, sumabit. Shoot! Ay, basket! May kasamang Pogi! Puro si Papa Luka na yung nagmaneho sa third quarter, mga tol. Pick and roll sila sa ibabaw. Nakalusot na nga si Pogi. Tingnan mo, ang liit lang na tumulong sa ilalim. Kayang-kaya na ni Pogi yan. Shoot! Ay! Tapos dito naman, naka-fast break ang Lakers dito, ha? Ang layo ng paso ni Papa Luka, pero sakto-sakto lang talaga eh. Nakababa naman kagad yung Utah Jazz, pero natulala silang lahat ni Lolo LeBron, napatitig eh, no? Ayan, nice pass kay Baby Back Ribs, layup yan! Ayun, naka-momentum na naman ang Lakers dito, ha? Gusto ko yung ginawa talaga nila dito kasi mga tol, puro sa loob talaga yung atake nila eh, no? At naman si Lolo LeBron, si Lore Mangkano pa yung tumatao dyan, matangkad sa kanya, di ba? Pero sinalya lang ni Lolo LeBron, tasig eh. Tsaka nag-by the way, patay ka dyan, nice low.
O kaya pa, tingnan nyo, sa poste na naman nila, dinala yung bola, di ba? Para siguro kapag dumouble team ang Utah Jazz, mas madali talaga sila makakapasa. Tulad niya, tingnan mo, si Nurkic gusto na tumuhol sa ilalim eh, no? Pero bigla namang inalip ni Papa Luka, nice! Tak, tak! Time out ang Utah Jazz! Parang yung napansin ko dito, gusto palagi atakihin ng Lakers sa poste kung nasaan man yung merong mismatch ha. At tingnan nyo, oh, napaswitch oh, pinoste naman kagad ni Lolo Bron, ganyan eh, no? Wala na, kaya-kaya ni Lolo Bron. Ang liit-liit yan eh, wala na magagawa kay Lolo Bron yan, layup yan. Ah, ito, pick and roll naman ngayon sa ibabaw. Spain pick and roll yan, di ba? Pero hindi na screen si Baby Backribs eh. Nakasalaksak na kasi si Pogi Pogi Papa Luka. Tapos biglang nag-slow motion. Tingnan mo, ang bagal oh. Kahit naka-slow motion, ang pogi pa rin eh. Shit! Ay! Basket! May kasama pang kiss. At ayun, nababaldog na ang Utah Jazz sa third quarter ha. Pero to si Papa Luka, pogi pa rin. Eh, hot na hot pa rin talaga, mainit eh. Napasin si Mahal, nako po, ang bagal niyan, di ba? Kung mabagal si Papa Luka, mas mabagal si Mahal dyan. Ayan na nga, sinalaksak ka. Shoot! Ay! Papa Luka! Papa Luka! Kuwig sa loob ng depensa, tinan mo, kinikot kay Tatalino. Extra race pa nga kay Pogi sa corner. Tinira na ako for tres. Shoot! Ay! Ayun si Idol Brownie, nakita ko rin sa wakas. May dala pa atang package galing Lazada. Mamaya mo na buksan yan, tol! Ayun, parang tataranta na ang depensa ng Utah Jazz ngayon, mga tol, eh, no? Tingnan nyo naman, no? Triple team na yung ginagawa nila kay Papa Luka, eh. Pero nakatira pa rin si Pogi. Shoot! Ay! Basket! May kasama pang kiss! Ay, sumayaw pa nga, tigas ng katawan. At kagaya kanina, di ba, ibinalik na naman nila si Lolo Brown sa dulo na ng quarter. Ayan, nakita nyo sa quarter, ay, libre si bisa ng tropa ni Eugene na. Sinibat ni Lolo Brown, ang ganda ng pasa. four three, apoy nakadilima, patay! Ayun, natapos na rin third quarter, ninety-three one hundred four. Nabaligtad na ang ihip ng hangin, lamang na yung one hundred four. Tapos fourth quarter, ang ganda ng laro ng Lakers eh, no? Umupo muna si Papa Luka. So syempre, nasa loob pareho si Lolo Brown tsaka si Baby Backribs, di ba? Ayan, ako si rebound pa nga, oh. Paikot-ikot, hindi nahihilo tong hype na to, ah. Tinira na awa pa nga. Pero maganda na naman ang laro ng Utah Jazz, mga tol, ha? Lalong-lalo na ito si Lauri Markkanen, magaling talaga tong hype na to, eh. Slip screen ang ginawa niya rito, oh. Pero papunta sa quarter, imbis na mag-roll, eh. Ayan, napasahan na nga, tinira na, four three, patay ka dyan. Ayun, bumaba na lang sa lima lamang ng Lakers ha. Paano ba naman yung depensa nila? Questionable talaga eh, no? Ayan, napasahan sa roll si Nurkic. Wala man lang tumulong eh. Palobo, patay ka dyan. Pero buti na lang, ang gaganda talaga ng ginawang pasa ni Lolo Brown sa fourth quarter ha. Trapping defense ang ginawa sa kanya. Pero pinalusot ni Lolo Brown yung pasa. Nice pass, lo! Yan, dak-dak! Sunod-sunod ang mga ginawang pasa ni Lolo Brown, gagaganda eh, no? O ito, grabe yung pagkakapasa ni Lolo Brown dito. Akala talaga ng depensa, sa roller ipapasa yung bola, pero ginawa niya, sa corner bigla ipinasa, no? Takas sila ni Lolo Brown eh, no? Nag-rotate tuloy yung Utah Jazz. Ayan, isang dribble, palayo ni Bisa ni tropa ni Eugene. Portre, assist na naman ni Lolo Brown yan. Anim na kabit na assist ang ginawa ni Lolo Brown sa fourth quarter, mga tol, ha? O kaya pa isa, pick and roll naman silang dalawa ni Ayton ngayon. Ang aga nag-rotate ng depensa ngayon sa corner eh, no? Pero tinan mo ang ginawa ni Lolo Brown, biglang binagsak kay Ayton. Ang ganda, nice pass, lo! Layup yan, assist na naman yan! Lolo Brown!
Lolo Bron! Pass break ang Lakers dito, ipinasa kay Lolo Bron. Pero tingnan niyo ang ginawa ni Lolo Bron, parang nag-chess eh, no? Sumunod yung depensa kanya, bigla niya ipinasa. Nice pass, Lolo! Up yan, assist na naman niya. Timeout ang Utah Jazz! At pagkatapos na pagkatapos ng timeout, ang ginawa ng Lakers, bumalik na naman sila kagad sa poste kay Lolo Bron, ha? Napatunga nga na naman ang depensa ng Utah Jazz. Ayan, may bumabackdoor cut na, hindi nakita eh. Ayan, nice pass, Lo! Assist na naman yan! Kaya kahit bihirang-bihira tumira si Lolo Bron dito, mga tol, ang laki talaga ng impact eh, no? Paano ba naman, anim na straight na assist yung ginawa niya eh. O kaya pa libre sa Saudi Arabia, portre, patay na naman, assist na naman yan, nice low! Ayun, biglang lumaki ang kalamangan, tambak na ang Utah Jazz. Pinagpahinga na nila si Lolo Bron, baka rayumahin pa raw eh. Ipinasok na nila si Papa Luka ha. Siya na lang ang tumapos dito, nice pass din eh, oh, patay din yan. At dahil tambakan na, eto na yung inaantay ko eh. Ipinasok na yung idol ko si Brownie ha. O tingnan mo, ayaw lapitan. Pakita mo nga idol, portre, bang! Mana-mana sa nanay, magaling sa three points. Pero hindi pa tapos Brownie mga tol ha. O ito, nakapasa naman siya ng maganda rito. Tingnan mo ang pasa, ang ganda. Manang-mana talaga yung mga pasa sa tatay, magaling pumasa. Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Lakers dito, one hundred forty, one hundred twenty-six. Top scorer si Papa Luka eh, no? thirty-seven points, five rebounds, ten assists, four steals. Pero si Lolo Bron mga tol, eleven points lang, three rebounds, pero twelve assists naman, nice low. At ang laki talaga na naging impact ni Lolo Bron sa larong ito mga tol ha. Kahit na eleven points lang, yung nagawa niya. At ganyan yung sinasabi ko dati pa, di ba mga tol? Sabi ko dati pa, dapat ito si Lolo Bron magparaya na. Tingnan nyo, parang ang lakas tuloy ng Lakers ngayon, di ba? Kapag nagpo-focus si Lolo Bron sa playmaking niya. Kasi ang dami ng scorers talaga sa Lakers eh. Ang mas kailangan ng Lakers, yung playmaking ni Lolo Bron kasi scoring niya eh. Kapag ganyan ang ganyan, lo, nako, hindi ka naaasaran ni si Raul yung Yeshkel Promise. At yung pinaka-importante rito, panalo yung Lakers tapos talo ang Warriors. <laughs> Ngayon sabihin! Okay na panghimagas, malaki mga hitar ng Warriors.